Sabihin mo ako yun, mahal.
Ah, sige. Ah, sabihin ka.
Oo.
Makikita ka sa aking vlog.
Hello, Ate Doña Ores.
Sarap. Bangus. Yes. Kakain na ba kayo? Tara kumain, gutom na. Ah, di ba? Pasahero na gaan tayo. Sakay. Ha, palengke. Right. Pasahero natin. Hello. Shout out! Lumaki na naman ang alon. Yan. Mga ginawa ni Tats, mga upuan na eh. Kaya pare, pinagbibili mo? Pinagbibili mo? Ganda eh. Alright mga kadagi, yan at magandang tanghali sa inyong lahat dyan. At time check po tayo, 10:30 na ng tanghali. Yan at isang mega love shoutout sa ating mga viewers at sa mga solid kadagi natin dyan. At sa mga OFW na patuloy nakasuporta. At syempre kina Kuya Cesar at Tita Baby Yuling. At syempre lalo-lalo na kina Paring Danny Loverboy at Paring Tikboy para sa Palaboy, Monbidor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, Sir Benji Torres. Yan. At yan. At kaya nga pala, ngayon lang tayo nag-vlog. Siyempre, hindi naman tayo makalaot. At hindi rin naman ako sanay na ang vlog ay puro dito na lang. Siyempre, ayoko naman nung kayo ay mga ang vlog natin ay mapapangit. Ayoko naman ng ganyan. Dapat adventure. Maganda-ganda sa mata. Kaya hindi ako nagba-vlog talaga. Madalang lang. Kaya lang ako magba-vlog para kamustahin kayo. Yan. At maraming salamat sa mga pagsuporta nyo nga sa akin. Yan, at tayo nandito sa bangkang malaki na ginamit na natin. Nagamit ko na ito sa pag-adventure nung unang laot ko. Kaso mo lamang, hindi ko nga na-vlog dahil yun nga, sabi ko sa inyo, biglaan yung paglaot namin. Hindi na ako nakapag-ayos ng lagayan ng mga lalagyan ko pa sana ng kahoy ang bakting para malagyan natin ng kahoy para lagyan ng cellphone. Ay hindi na natin nagawang lagyan dahil yun nga at biglaan ang paglaot. At nakasilip kami ng isang maganda-gandang hangin, yung mahina, bago hindi madilim. Yun, kaya nakalaot lang kami, biglaan lang. At sayang nga, ganda pa naman ang huli natin at hindi nga natin na-vlog dahil medyo malakas ang ulan, tsaka yun nga, hindi tayo nakapaglagay ng lagay ng cellphone. At talagang pag ito'y kumalma, talagang ano na natin yan. Wala nang tigil, wala nang pahinga. Yan.
Right. At medyo may hangin na medyo may hangin naman pero mahina na. Wala nang alon. Talaga lang nakakaalangan yung bagyong dalawa na parating. Right, at yawat. Malapit-lapit na rin tayo mag-lobster. Dahil panahon na ng lobster ngayon, bare months na. Dahil katong buwan kami nagsisimula mag-lobster. Kaya maganda-ganda na ulit ang adventure natin at sana'y panoorin nyo ang ating pag-adventure. At salamat sa lahat-lahat talaga. At kahit minsan tayo walang vlog, nandiyan pa rin kayo. Sumusuporta para sa amin. Yan. At talagang grabe ang inihina ng Bucana Vloggers ngayon. At wala na nagba-vlog, nagla-live na lang sila. Pero yung mga talaga namang ano, nagba-vlog pa rin naman yung iba. Yung iba na lang nagla-live na, wala na. Talaga sa panahong ito, talagang wala tayo ngayong magandang adventure. Siyempre, marami ditong iba-vlog. Kaso mo naman, hindi naman pwedeng laging ngayon na lamang. Siyempre, kayo naman, yung mga solid natin dyan, siyempre, mananawa din kayo. Kaya hindi na ako nagba-vlog ng dito muna. Tricycle na lang muna ako. Kita ng konti, ayos na. May pambigas na, pang-ulam, para sa pamilya. Nakakaraos-raos naman. Yan. At kaya lang at medyo hirap talaga ngayon ang panahon na ito. At buti na nga lang, meron sa aming university school, malakas din ang biyahe. Kahit papaano, nakakaya natin ang pambigas at pangulam. Yan. Yan. Right. At yan, ayun pa rin ang mga basura. Ayan pa rin yung dumali ng aming bangka na ano, ayan, sinamate po ang bangka nila, hindi na nagamit dahil wala na silang bangka kundi ari na laang. At wala naman silang perang pampagawa kaya naka-stock na laang. Yung akin yung butas-butas naman yung akin, tsaka yung mga palikpik tanggal pa rin. Pero pagagawa natin yan sa December. Ayan. Right. Isang shoutout na rin nga pala sa ating idol Japer Sniper. Yan, idol. At may awa ang Diyos, babalik din ang views mo. Maniwala ka lang. Dahil napakabait mong tao. Babalik din ang views natin yan. Ang views mo. Yan. At babalik ka na ulit sa 100K ang mga views mo. Mahigit pa. Alright. Si Buddy Tubal, hindi rin naman makapamante dahil wala nga daite. Ang hinuhuli ng mga yan, yung mga espada na nahuhuli sa lambat, espada. Kung tawagin sa amin dito ay balila. Yung malalapad siya. Yan.
Alright. Oh, wala nang alon, no? Maliliit na yan. <coughs> Pero kung tutusin, alam mo kung walang hangin ito, bago medyo may araw, walang dilim, pwede na kami lumaot. Kaso mo nga lang, talagang medyo may dilim pa ng konti. Tsaka hangin, may hangin-hangin pa ng konti, habagat. Grabe itong nangyari sa bangka namin ito, oh. Talagang wala. Tulad niya, kulimlim na naman. At kaya nga pala isa pa, kaya hindi rin ako kumita ng maganda nga pala. Dahil yung aking tricycle nga pala ay napabayaan ko na rin dahil wala na siyang, hindi na siya nakarehistro, wala siyang prangkisa, kaya walang mayor's permit. Kaya ang aking pamamasada rin patago-tago dahil ayun nga, di ba, pumokus, talagang hanap buhay ko, magta-tricycle ako. Nung ako'y natutong magbangka, parang nawala sa akin yung pagta-tricycle nung ako'y nagkabangka dahil nakita ko yung paglakas ng kita. Malakas ang kita niya sa bangka. Hanggang sa napabayaan ko ang tricycle ko. Nung hindi pa ako vlogger yun ha. Hanggang sa ngayon, ngayon lang uli ako bumalik sa pagta-tricycle. At dahil kailangan na, kailangan na, kailangan na, kailangan na natin yan dahil malalaki nga ang alon niya. Dahil sa sobrang dami din nanghuhuli sa amin dito. Ang nanghuhuli sa amin dito, mga enforcer lamang dito sa Nasugbu. Pero ang iniingatan namin yung HPG. Yan, yan number 1 na iniingatan namin dahil talaga pag nahuli kami niyan, hindi na makukuha, hindi na matutubos ang aming tricycle yan. Kaya napakahirap din talaga. Ano, pero aayusin ko na rin yan, yung mga papel na yan, balang araw. Tayo magkakikita ng maganda sa itong panagana na ito. Talagang paayos ko na, palalagyan ko na ng parerehistro ko muna. Bago prangkesa, tsaka mayor's permit, yan. Yan ang mga kailangan. Ang dapat ayusin natin. Right. Siyempre, nandito pa rin tayo sa tabing dagat. Yan. Nagmumuni-muni, pinapaliwanag ang sitwasyon ng buhay natin dito. Sa ngayon, at tara nga, tricycle muna tayo. Wala muna tayo sa paglaot ngayon. Yan. Pero mananawa din yan. Balang araw makakalaot na rin tayo. Alright. Grabe pa rin ang hangin talaga.
Yan oh. At paliliwanag ko rin yung kitang na binigay uli sa akin ng ating idol. May binigay na naman kitang sa atin eh. Pinagamit na pinagamit yung kanyang kitang. Paliliwanag ko ito kaya ito hindi ko na tinataytay. Yan oh. Kaya hindi ko na rin tinataytay dahil bulok na ang kawil. Papalitan na natin ito ng kawil na maliit para gagamitin natin ito sa pambanaga na. Yan. Yan o, bulok na mga kawil. Oh. Nakapagtaytay na nga ako. Ay napag-isip-isip ko, palitan na lang ng kawil. Dahil bulok na talaga. Hindi na ari. Kaya pag natanggalan ng kawil yan, madali na yan. Saglit na lang yan para makapagbanagan na tayo. Pag kalma na nito, mag-iisda, magbabanagan. Yan. Alright. Tatanggalan natin ang kawil. Yan, at uwi muna tayo at medyo madilim, baka umulan. Alright. <coughs> At dito naman tayo sa bahay. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Lenny. Yan ang ating pinong kitang. Dito natin tinataytay. Yan. Ayan ang ating pino naman. Panggilid. Hindi yan pambato ha. Panggilid. At syempre si Lenny. Oy. Yan, nakabili na tayo ng ulam. Sinigang na bangus. Yan oh. At niluluto ni Lenny. Yan, ang bangus natin. Ito ang lahok. At pipino. Adika natin yan sa pagtatricycle. Makakaraos-raos tayo kahit papaano. Pang araw-araw. Yan. Alright. At maya-maya, bibiyahe na ulit tayo. Dinala ko lang ang ulam dito, tsaka nag-vlog ako lang konti para nga maipaliwanag sa inyo. Kaya hindi tayo nagbablog. Dahil ayoko nung puro vlog lang natin just tabing dagat. Napaka ano naman para ano, maganda, maganda, maganda sa mata ang lagi mapapanood ninyo. Yan. Alright, syempre mga kadagi, yan at dito tayo, pupunta tayo ng kanto dahil baka tayo na ang babiyahe. Dahil yung iniwan ko kanina ang tricycle dito ay dadalawa, patatlo ako. Yan, baka sakali tayo na ang babiyahe. At nandito tayo sa Iskinita. Yan, na dinadaan ng papuntang court. Oh. Yan. Shout out sa kay Fidel. <laughs> Alright. <coughs> Ah, di ba? Pasahero nag-aantay. Sakay. Ah, palengke. Right. Pasahero natin. Right. Yan mga kadagi. At nandito tayo sa BSU. Yan ang sinasabi ko sa inyo na napakaraming estudyante dito sa ating university. Oh, ha? Kapal niyan ako. Eh, hindi ano yan, mga 5,000 estudyante nandito kasama ang high school. Oh, lalaki ng building. Oh. Kasama yan, kabilang ito. Sakop yan ng Barangay Bukana. Kaya biyahe dito sa amin, maganda-ganda. Lalo na pag kumpleto ka. Yan oh. Yan mga building na yan, oh. Lalaki. Ano yung iba, ginagawa pa. Oh! <laughs> Ano? Oh. Shout out! Yan oh, mga nursing naman yan, naglabasang yan. Yan oh. Kaya lalo maganda talaga pag kumpleto ang iyong ano sa tricycle, yung mga permit. Talagang kikita ka na maganda, kaso mo hindi tayo pwede pimila doon dahil wala nga tayo, hindi tayo kumpleto. Puro expired lahat. Alright. Dito pa tayo sa kanto at nag-aabang ng pasahero. Meron tayo isang pasahero.
Sige.
Atoy, saan ka tayo?
Papunta ako doon.
Palengke. Oh. Pantalan, tsaka palengke.
Bakit mo na ito? Kuya, pakisabi nga kay Ma'am Carmina, i-accept ako.
Hawakan mo muna.
Sabihin mo ako yun na ad.
Ah, sige. Sasabihin ka.
Oo.
Oh, makikita ka sa aking vlog.
Hello, Ate Doña Ores.
<laughs>
Hello, Doña Ores. Si Mirna kaisip ang pasaway.
Alright mga kadagi, uwi muna tayo at para kumain. Gutom na. Oh, nakailang biyahe tayo sa kanto. At medyo nakakaramdam na tayo ng gutom. Oras na natin, 11:16. <coughs> At kailangan na natin kumain yan. Si Becky, oh. Ang singer ng vlogger, Bukana Vloggers. Yung mga babaeng vlogger, ari singer, oh. Si Agatha. Oh, ayan, oh. Nakangiti na agad siya, oh. Ah.
Hello.
Ow! <laughs> Alright.
Paggutom na pala ang tiyan, ha? Klok, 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 klok. Nandito na tayo. At kakain na tayo. Hoy, bawal umihi dyan. <laughs> Alright, walang pasok. Oh. Tuwan-tuwa. Kaya pipino. Harap. Bangus. Yes. Nakakain na ba kayo? Tara kumain, gutom na. Alright mga kadagi, yan at kain-kain lang natin. At punta naman tayo din sa tabing dagat at para tingnan natin ang karagatan. Shout out sa makakuha ng ayuda, 4,000. Right. Medyo lumaki na naman ang alon. Oh. Aba. Ay, wala yata biglang balila. Sipag ni Pare Michael, magbabaw ay, ng basura. Lumaki na naman ang alon. Yan. Mga ginawa ni Tats yung mga upuan, oh. Kaya pare, pinagbibili mo?
Ha?
Pinagbibili mo?
Hindi, dalo na sa city.
Ang ganda eh.
Maabot na nagkuhan, kanang barnis.
Lalo na rin pag may barnes. Galing oh. Upuan, lamisa. Parang antik eh oh. Pare Michael. Pare wala ba? Timing na timing ang laot mo eh. Right. At baka sa isang araw makalaot na tayo. Sipag ni Kuya Michael, magbabaw ng basura oh. At may nagtsatsaga-tsaga pa rin mamante oh, mga kadagi oh. Yan oh. Kakaalon na naman. Ang daming kahoy na ano oh, mga gagawin ni Tatsuki, mga parang antik, galing. Galing talaga Tatsuki.
Alright. Alright, mga kadagi, yan, at nandito na naman po tayo. Ayan, at ito po ang niluluto ni Len. Napakasarap po nito. Yaw, tiil, paa ng manok. Yan, alright. At syempre, ayun lang ang ating ulam muna. At bago na lang ulit tayo magano pag tayo makakalaot na uli. Yan. At maraming salamat nga pala uli sa inyong lahat, sa inyong suporta. Lalo-lalo na sa mga OFW at sa mga solid kadagi natin dyan na patuloy na nakasuporta. Thank you sa inyong lahat. At syempre sa mga kumpare natin na sina paring Danny Loverboy at paring Tikboy para sa Palaboy, Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, Sir Benji Torres, mega love shoutout sa inyong lahat. At syempre kay paring Den Rose at kay Kuya Cesar at Tita Bibi Julie, yan, mega mega love shoutout at maraming salamat sa inyong suporta. At syempre sa ating mga tiyahin at tiyuhin na patuloy na nakasuporta sa ating YouTube channel. Yan, thank you, thank you. Yan, at malapit na nga pala ang amihan season. At nababalita na sa TV na malapit na daw ang amihan season. Kaya maglalobster tayo at mag-iisda. Dahil napakatagal na natin hindi nakakalaot, mag-iisang buwan na yata tayo hindi nakakalaot. At sana ngayon makalaot na kami. Medyo maganda-ganda na ang panahon ngayon, sikat na ang araw at medyo nawawala-wala na ang habagat. Yan. At sana po ay magpatuloy na ang ganda ng panahon para tayo makapag-adventure na at mapanood nyo na uli ang ating pag-adventure. At sana po ay naway nandiyan pa rin kayo sa ating pagbablog. At thank you, thank you sa inyong lahat. At grabe ngayon ang hinihina ng Bukana Vloggers sa pagbablog. Talagang hindi natin alam kung bakit nagkagayon. Yan. At isang shoutout na rin kay Idol Jobber Sniper. Yan, thank you, thank you sa iyong suporta sa aming Bukana Vloggers. At diyan din. Thank you, thank you. At maraming salamat nga pala sa inyong lahat. At yun nga, at pag humina ng amihan, ang habagat, magpapain agad tayo para tayo makapag-adventure na uli. Yan, at maraming salamat nga uli sa inyong lahat. At thank you, thank you sa inyong suporta. At maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye!